Teka muna, nag-a-apply ka maging ombudsman, eh, ang laki ng kasong kinakaharap mo dyan mismo sa ombudsman.
Nais naman ng Justice Secretary na mag-apply, no? Nakita ko yung listahan, hindi ko alam kung verified ba na yun yung mag-a-apply or nag-apply sa pagka-ombudsman at isa doon at bukas naman yata open dito na naipahayag ni Justice Secretary Remulla yung kanyang pagnanais na maging susunod na ombudsman.
17.
Ano pong masasabi niyo po rito? Ano ba dapat? Though pinipili yata ng Pangulo ang magiging ombudsman, pero sa tingin niyo po, ang ombudsman kasi napakalaki ng role, parang prosecutor yan sa hanay po ng mga namumuno sa gobyerno or mga public officials, no? So ano ba dapat ang taglayin na karakter o katangian ng isang ombudsman at sa tingin niyo po ba pasok dito ang Justice Secretary?
Number one, dapat talagang maituturing na isa kang pantas sa batas, no? Ibig sabihin, malawak ang iyong karanasan sa litigation, sa legal investigation, sa legal research, sa pagtuturo ng batas. Dapat meron kang sapat na karanasan sa, anong tawag nito, sa pagbalanse ng mga katibayan, no? At malawak ang iyong knowledge on the laws and jurisprudence, no? Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa lahat ng applicable laws even by other countries which can be adduced dito sa paghawak mo ng mga kaso. Pangalawa, hindi ka dapat politiko. Dapat ikaw ay katulad nila Martires, no? They really come from the judicial balconies, no? Para sila ay humawak. Dati siyang Associate Justice ng Supreme Court. In this particular case, 17. 17 ang aplikante para maging ombudsman. Ang sistema po rito ay dadaan ito sa pagsusuri ng Judicial and Bar Council. Ang Judicial and Bar Council ay binubuo ng mga maestrado ng Supreme Court, ng senador, ng congressman representing the people, ng academe. In other words, sasalain po yan. And then they will shortlist, kung di ako nagkakamali, to 3 or 4 or 4 or 5, which will then be submitted to the President for his appointment, no? So dadaan po yan sa pagsusuri ng Judicial and Bar Council. But ang question lang dito kasi na 2 weeks ko na siguro nung unang pumutok ito, ay itinanong ko sa ating legal circle, pwede bang ma-appoint or even to be considered by the Judicial and Bar Council ang isang taong may pending case before the ombudsman and he's also applying for the position of the ombudsman? Kasi parang, teka muna, nag-a-apply ka maging ombudsman, eh, ang laki ng kasong kinakaharap mo dyan mismo sa ombudsman. And no pun intended to Secretary Boying Remulla, pero ganito kasi ang sitwasyon niya. Meron siyang malaking kasong kinakaharap sa ombudsman at nag-a-apply siya para maging ombudsman. What happens, no? Eh, kasi isipin ng tao, eh, kaya siguro nag-a-apply yan para pag na-appoint, malinis niya yung kanyang kaso, no? Mawalis niya at lahat ng posibleng kaso ng kaalyado ng present dispensation, the Marcos administration. Hindi malayong isipin ng tao yan. Ngayon, masama ba yung ganyan? Eh, hindi ho kanais-nais. Kung talagang, pero nasa Judicial and Bar Council yan, no? Hindi naman natin tinatawaran yung kakayahan ng Judicial and Bar Council na salain ng mabuti. Kasi tinitingnan ko yung 17, ang daming qualified. Sa totoo lang, Admar, no, from the 17 candidates or applicants that will undergo screening by the Judicial and Bar Council. Unfortunately, ako siguro, payong kaibigan lang kay Boying, wag na. Nakakahiya eh. Kung meron tayong kahihiyan pa, no? Na ang laki-laki ng kaso mo, pagkatapos apply-apply ka, no? Hindi siguro tama. At saka ulitin ko, sa kasaysayan ng ombudsman, wala pa talagang ano eh, hindi pwede talaga yung politiko na ma-appoint dyan sa ombudsman, no matter how good or how strong is your legal background, no? Tapos lately kasi yung mga judicial principle na binibigkas ni Mr. Remulla, hindi po kanais-nais, hindi po katanggap-tanggap even to students of law, especially on the matters of the involving the ICC at iba pang mga usapin, no, usaping legal na naglabas ng mga legal opinion si Mr. Remulla. So ito yung aking payak na pananaw lang, Admar.